Welcome back to my channel, guys, Monatology, and our topic for today is about Trump and Biden. So what will happen if Biden lose against uh, Trump, ano, this coming election? Paano kung ang manalo po ay si Trump? So uh, alam po ng buong mundo na si Trump ay napakaraming negosyo sa China. So most likely kung si Trump po ang mananalo ay maapektuhan yung pong uh, kaso ng Pilipinas at China dispute sa sa ating uh, West Philippine Sea, ano po. So siyempre, ano, kakampi ba si Trump sa Pilipinas o sa China? Siyempre hindi makakapalag po si Trump dahil sa dami po ng kanyang negosyo sa China. Sinasabi po na in twenty twelve, Trump Hotels opened an office in Shanghai and in twenty fourteen entered into a branding and management partnership with the State Grid Corporation of China, China's largest state-owned company for major development in Beijing. So, um, sabi po, uh, he didn't disclose any in the same forms which he, wa- he was president. Sabi po, ano, Trump owns one hundred fourteen trademarks in China, more than any other country by far, including the U S. So, ganun pong kadami ang kanyang trademarks, meaning uh, billion-billion po ang uh, puhunan ni Trump doon sa kanyang negosyo sa China. So, uh, kung sakali ay mabobokya ang Pilipinas, ano. So, anyway, may mga nagsasabi na hindi daw dapat talaga makialam ang U S sa issue ng China at Pilipinas. Pero ang tanong po doon, kung sakali po na lumala yung pang-abuso uh, ng China o pang-bubuli uh, sa atin at uh, dumating na sa punto na talagang magkaroon ng uh, ng sakitan, ano, ng arma, ng uh, magkaroon, gamit na ng armas pareho, ano. Ano po ang laban ng Pilipinas sa China? Yun po ang malaking katanungan dahil wala naman po talagang kakayanan ang Pilipinas laban sa China pagdating sa sanda-, sandatahang uh, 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 lakas, ano. So, uh, at kanina nagbabasa po ako ng Facebook, ano, bihira na ako mag-Facebook pero paminsan-minsan sumisilip, ano. Eh nakakatawa yung mga memes po against uh, Imee Marcos, Senator Imee Marcos, na sinasabi kasi ni Imee Marcos na nakita niya na, na, na ready na ang China para po daw uh, bombahin ang uh, Pilipinas ng airstrike, ano, something like that. So, um, Nakakahiya naman to si Imee Marcos kung ano-anong pinagsasasabi na na gigiyerahin na ng China ang Pilipinas. Para bang um, ang tanong kasi dyan, ano, uh, lagi ko to sinasabi doon sa mga naniniwalang uh, ready na ang China ang bombahin ng Pilipinas or giyerahin ng Pilipinas. Ang tanong kasi dyan, gaano bang kaliit ang Pilipinas, ang West Philippine Sea? Kumpara sa ekonomiya na, na ngayon ay lumalago, lagong-lago, no, ng China. And uh, China is booming when it comes to economic, ano, like, uh, I mean, marami pa rin sigurong uh, mahihirap na tao sa China, pero when it comes to economy, ano, napakadami nila talagang uh, uh, local industries na maaapektuhan. Gusto kaya ng China na maapektuhan ng buong China? Gaano kalaki ang China kumpara sa Pilipinas, ano? I don't think dadating sa puntong ganon ang China pagdating sa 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 ganyan na girian, ano. So talagang kaya natutuwa ako nung isang beses na napabalita na ang ating sandatahang Pilipinas, ano, uh, ay ginir, gumiri sa Pilipinas, ano, sabihin na natin yung salitang giri, ano, na ewan ko kung hindi ko to sinasabi na totoo, pero ang kutob ko ay sinadya ng mga ng mga military na nasa bangka na yon, ano, sa ship na yon, na talagang banggain yung China China boat, ano, para ipatunayan na hindi rin natatakot ang Pilipinas. Ano, kasi nangyari yan, natatandaan ko ay noong Independence Day. So it's a it's a it's a, a, a signal, ano, it's a very very powerful signal ng Pilipinas sa China na hindi rin tayo basta-basta uurong kung sakali talagang uh, uh, sumusobra na yung kanilang pang-aabuso, ano. Kasi uh, inabangan ko yun eh, no, kung mag uh, pe-press release ang A F P, pero walang ano eh, nag ang nabasa ko that A F P do not want to say anything about the that issue, meaning they wanna keep quiet. So para sa akin, may ibig sabihin yun, ano, may may um kumbaga eh gumiri talaga ang Pilipinas. So bravo doon sa mga uh, kung sino mang mga uh, sundalo na na matapang na nakasakay doon sa barko na yun, ano, uh, hindi naman malaki, eh, mali, I don't know if it's barko <laughs> or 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 talagang malaking bangka lang. But anyway, yun po ang aking uh, vlog for today. Uh, ano ang kahihinatnan ng Pilipinas kung sakali na si Trump ang manalo? So pag, pag-isipan po natin ito, no, lalo na po doon kung kayo ay may mga kamag-anak dito sa Amerika na boboto po sa sa September, ano, kasi uh, September or November ang botohan dito. So uh, paalalahanan nyo na malaking ba, malaking apekto yon sa Pilipinas kasi baka Hindi na tayo tulungan or back upan ng, uh, ng Amerika kung sakali na si Trump ang manalo. Salamat po. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. Monatology.